Oh.
Nay, panis na po yung kanin.
Kainin mo yung gitna, hindi pa panis yan.
Nay, saan po ba talaga kayo nagpupunta? Lagi po kayong wala sa bahay.
Bakit ba ang dami mo satsat? Ginagawa ko lang naman yung hindi kaya gawin ng inutil mong ama. Kumayod para may malamon tayo.
Eh, panis nga po yung kanin. Paano ko po ito kakainin?
Sinabi ko sa'yo, kainin mo yung gitna. Hindi pa panis yan! Yan! Lamunin mo! Yan! Pagkasahin mo! Wala na akong pera!
Ay, ang galing. <laughs> Oh.
Tin!
Talon ka lang.
Tintin! Tintin!
Tapos, ikaw naman.
Halika nga rito. Ikaw kanina pa kita tinatawag, ha?
Aray! Aray! Nay!
Laro ka ng laro!
Aray!
Pumasok ka dyan! Kanina ka pa tinatawag? Ano ka ba?
Hindi naman po ako naglalaro na eh.
Ano ka hindi? Sasagot ka pa? Ikaw, kung ayaw mo kumain ng panis hindi masarap, tulungan mo ako sa negosyo, hindi yung laro ng laro yan! Tumayo ka dyan. Tayo! Tayo!
Ano ba yan, Nay? Bakit naman po ako?
Dadalhin mo to sa mga kausap ko, ha?
Ano ba yan? Bakit naman po ako?
Huwag ka na marami masyadong tanong. Kailangan hindi halata na dala mo to, ha? Ingatan mo to. Mahal to, ha? Tandaan mo. Iingatan mo yan.
Nay, parang natatakot po ako.
Huwag ka na masyadong maraming arte. Ilagay mo na maigi dyan sa panty mo para hindi mahulog. Ganto. Sa bawat bultong dadalhin mo sa kausap ko, dalawang daan sa'yo. Ha? Lakad. Bigay mo kay Gege yan.
Sige po.
Basta lang inutusan lang niya ako na, ah, basta ganitong gagawin mo, iabot mo yung pera, kukuhanin mo yung ibibigay niya sa'yo, tapos uwi ka na. Pagdadating ko doon, alam na nila yung ilan yung kukuhanin.
Dito na yung pusher na yan. Hindi pwedeng makalayo yan.
Hindi ako yun, sir! Nagkamali kayo, sir! Hindi ako! Sir!
Uy, Tintin! Ay, naku. Saan ka ba galing? Ba't parang takot na takot ka?
Ano ka ba, Feli? Kala ko naman kung sino.
Yung tatay mo, hinahanap ka. Hindi ka na daw kasi dumadalaw sa kanya.
Eh, layo kasi. Layo kasi ng bahay eh. At saka sesermonan lang ako noon, no?
Eh kasi, ang tigas ng ulo mo, pinag-aaral ka. Ano ba talagang pinaggagagawa mo? Tsaka ba nagpupupunta?
Alam mo, pareho kayo ni tatay. Ang hilig niyo manita. Magpulis kaya kayo. Sige na, may lakad pa ako.
Ay, sandali, Tintin! Ay, naku, ikaw talaga!